So hello mga ka-char-char, for today's video, dito pa ako kay Mimay, kay Mimay. Say hello, Mimay. Say hello. Hello.
Ito.
Kain daw, sabi niya. Gusto niya kasi magpagawa ng bahay-bahay. Yun, ginawan ko siya ng bahay-bahay. Yun, ganda niyang bahay-bahay. Ganda ng bahay-bahay mo. Be? Ganda bahay-bahay mo. Bahay-bahay mo yan? Bahay-bahayan? Oh, ganda, ganda. Oh, ganda ng bahay-bahayan niya. Tingnan niyo. Ah. <laughs> Ang kulit ng bahay-bahayan niya. Nagpagawa siya sa akin. Ayan, oh, kumakain na siya.
Ay, ay, ay.
Masarap yan? Ano yan? Bahay mo yan? Bahay-bahayan mo yan? Diyan ka na matutulog? Ha? Diyan ka na matulog, ha? Sleep na, dali. Tulog na. Ha? Sino gumawa niyan? Ang bahay mo? Bahay-bahayan. Ha? Sino gumawa? Ganda bahay mo? Ang galing ang bahay, ah. Kumot. <laughs> Tapos ano, yung foam na upuan. <laughs> Ang kulit. Sino gumawa niya ang bahay-bahay mo?
Mama.
Mama? Wala nga si mama mo eh. Ako.
Bye, bye.
Fern.
Mimay.
Mimay. Sabihin mo, "Thank you."
Bye.
Sabihin mo, "Thank you." Thank you sa bahay-bahayan.
Ninang.
Oo.
Ninang.
Ganda naman bahay-bahay ni Mimay. May lamisa.
Ito, Ninang.
Oo. May piano siya. Andun yung mga ano niya. Say hello.
Ay, ay.
Say hello.
Ay, oh, da, oh.
Say hello.
Lima.
Mimay? Ano yun? So that's it for today's video, guys. Thank you for watching. Bye-bye.